P H. Napapanood din po tayo abroad sa pamamagitan ng Kapatid T V five at Aksyon T V International. Mga kapatid, uh, Raffy, sa pagkamatay po ng estudyante ng De La Salle College of Saint Benilde dahil sa umano'y hazing, muli na namang nabuhay ang debate kung dapat na bang tuluyang ipagbawal ang mga fraternity.
Tama ka dyan, Cheryl. Tutol dyan si Vice President Jejomar Binay. Ang dapat nga raw gawin ay kilalanin ang mga frat para mas madaling mapanagot ang mga pasaway. Mon Gualvez, ikwento mo.
Kahit high school students na hindi kilala ni Julius Servando, nakiramay at nagpunta sa kanyang burol sa La Salle Green Hills. Pagkakataon na rin ito ng ama niya para ipaalam sa mga bata ang peligro ng pagsali sa fraternity.
I've been giving them small talk on what happened to my son, hoping that when they get to college, they will not uh, suffer the same fate.
Sa pamamagitan naman ng Solidarity Program at pagtitirik ng kandila sa kalsada, kinundena ng mga taga De La Salle University College of Saint Benilde ang hazing. Bagamat mayroong anti-hazing law, tila wala raw itong ngipin. Talamak pa rin daw mga fraternity sa ilang paaralan. Brotherhood o kapatiran ng layunin ng fraternity, pero pakikisama pa rin ba matatawag yung pananakit sa mga magiging bagong kamiyembro? Kaya ang tanong tuloy ngayon ng marami, dapat na bang ipagbawal ng tuluyan ang mga fraternity at sorority sa mga paaralan? Oo, ang sagot ng mga kaibigan ni Julio.
Sino naman po hindi magagalit? Hindi ko nga po alam kung bakit nila ginawa yun.
Tingin ni Vice President Jejomar Binay na miyembro ng Alpha Phi Omega, hindi dapat iba ng mga fraternity. Mas dapat pa nga raw kilalanin ng paaralan ng mga grupo para mas mabantayan at mas madaling mapanagot ang mga gagawa ng kalokohan.
The organization is called the fraternity, no? But the right to organize, the right to create an organization is guaranteed in the Constitution. No?
Para kay Pangulong Aquino na walang fraternity, kailangan lang paigtingin ang pagpapatupad ng anti-hazing law. Nanawagan din siya sa mga leader ng iba't ibang fraternity.
I would like to call upon all the elders of these various fraternities, even if you had to undergo the same, no, isn't it about time that you were the most active in making sure that it stops?
Bukas ang huling prayer service at misa para kay Julio bago ikremate.